Hello, friend. I love you today. I love you today. Okay, mag-coffee muna ako, ha? Okay, okay, dyan muna kayo. Mag-play muna kayo dyan, ha? Magluluto ang maestro. Magko-coffee pala ako. Perfect. Coffee time. Perfect. Iyan bahaw. Sarap yan. Perfect sa kanin. Kahit walang ulam, di ba? O mga kabataan, dapat matuto kayo nito. Di ba? Oh. Perfect. Isa pa. That's it. I'm done. Ano naman kaya ang magaganap sa araw na ito sa buhay ng ating probinsyanong maestro at ang Marias? Abang-abang po, di ba? Nandito saying I love you today, tomorrow, and forever. Let's G! I love it.
Go! Punta na tayo. O, yun ang mga aso ko. Umis na nila ako. Umiiyak na sila. Here again. Kinain, perfect. You're not eating rice. Ay, perfect. Anong ulam? Pakita. Oh.
Ayan.
Swerte niyo naman. Naka-fried chicken kayo plus chicken curry. Yung tingnan mo.
Sarap niya.
Perfect. Oh, yan si ano, Erna, nagpe-prepare na ng tubig.
Erna.
Ayan, tapos nang maglinis si Marjorie.
Wow, may mga logo.
Ayun, nagpe-prepare na siya na una. Alam niyo naman ang bunso. Oh, girl, bibigay ko na muna itong mga libro. Kakailangan ninyo ito mag-research. Di ka pa maaga kasi aalis.
Halika, Erna.
Come on, girl. Dito, P6 ito ang kailangan mo sa science. Try mo lang kung ano. Hindi ito lahat. Ha? Ginamit ito ng tutor ko. Ito naman, ay, P6 pa rin. Oh, meron na rin siyang, pwede nung gamitin sa laptop. Mapapanood pala, may ano, may CD na rin siya.
Ay, mabuti naman yung may
Pwedeng panoorin. Okay. Ito naman sa music.
Oh, meron kami dun sa
Meron din. Nasa school.
Opo, na.
Pero ano, ilagay mo na lang dito para ano, at least may reference kayo dito. Doon puro issue ko yan noon nung nagturo pa ako ng ganyan. Kaya yung mga iba pa, math, wala. Tingnan natin. Punta kayo sa library ko ng math. Ang daming libro ng math. Ready na ah? Good mo.
Ready.
Perfect! Oh, nanay, tingnan mo.
I love you today.
Ibang ganda.
Tay, mag-coffee ka pa muna, tay.
Oo, mag-coffee ako ng konti. Good vibes! Perfect. Where's the other girl? Let's go kay Bunso. Marjorie! Wow! Perfect! Nakabihis na ang ating bunso.
Oh, perfect. Oh, kumusta, girl? Ano naman ang ginawa mo ngayon?
Naglinis po ako, nagwalis.
Nagwalis na ang bunso natin. Okay na ba assignment?
Opo,
Oh, ready na rin. Siyempre, mga top students ang mga yan. Oo, yan. Mabait din ang bunso natin. May kani-kaniyang assignment ang mga yan. May nagluto, may naglinis. Ayan, may nagluto ng ulam, limain kanin. Lahat, division of labor. Ganyan ang mga Marias natin. Okay, pag ready ka na, baba ka na para kain na, ha? Okay, para...
Mag-supply muna ako.
True! Tut, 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 tut. Good vibes! Ayan, tinuturuan din ni Ma'am Belen, ang ating kasama kong dakilang teacher ng kinder, tinuturuan din si Irene kung paano magsandok the proper way. Ayan, ang dami kaming tumutulong. Ang dami naming CCTV ng mga girls, kaya hindi makapagluloko ang mga yan. Di ba? Kung may mistake naman na, kunti lang naman, it's normal kasi hindi naman sila taga rito, nag-a-adjust, at ang kultura nila, iba. Kaya, para sa akin, I understand. Ayan, oh, ano pa ang hanap nila? Oh, may uma-assist din sa kanila. Yan, habang kumakain, lahat may ginagawa. Oh, ayan, Miss Badida is washing. Ayan, division of labor, naliligo ng yung isa, naunang nagbihis yung isa, pero nauna nang nagtrabaho din. Oh, di ba? So, I think you are ready. I'll go ahead na. See you later in the school. Ano kayang pakulo natin ngayon, girls? Hindi, ano kayang ano, experience ninyong magaganda ngayon. Uy, hoy, ang ganda ng news ng isang teacher sa'yo nung nag-meeting kami. Sinabi nila, oh, nag-question daw sa English. Buti pa yung mga ano, dayuhan. Ang galing nila sa English. Alam nila yung interjection. Ano?
Ano po?
Oo. Ang galing mo daw. Diyos ko talaga, nagpakita ang gilas at saka yung may nagsabing galing din umawit yung dalawang girls. <laughs> Perfect.
Hindi ako nahiya nun.
Oo, go. Ganyan.
Sabi ko, Marjorie tayo. Ano nga, sabi ni Marjorie, walk. Sabi ko, parang walang challenge yung walk. Sabi ko, mag-ano na lang tayo, sing. Kasi sabi ni Marjorie, oh, kakanta ka. Sabi ko, oo naman. <laughs> Kakanta kami dun sa front.
Oo, ang galing niyo raw, singer. Okay, one time tuturuan ko kayong kumanta at maggitara para jamming-jamming din tayo.
Oh, gustong gusto ko po tayo matutong mag-guitar.
Okay, maggitara. Madali lang yan. Alam ko rin. Kukunin ko rin si JR. Magaling yun maggitara. Turuan kayo. At saka magaling din umawit. Awitan tayo next time. Jamming, jamming pag may time na tayo, ha? Okay, galingan nyo pa rin, ha? Improve mo yon. Magpasikat ka pa, pakita mo ang galing ng mga Maria. So, huwag kang mahiya, ha? Oh, as I said, always ang taas-taas ng mga grades mo, you maintain that.
Oo. Siyempre, iba naman ang standards ng mga teachers dito. Hindi naman pare-pareho. Unlike doon. Kaya, dapat first, di ba, napagkakita pa lang. Pero, na-impress na sila sa'yo. Okay si Marjorie kasi kilala na nila. Dapat sabayan. Sabay kayo. Go! Perfect! Si Ma'am Badiday, ano kayang report naman? O, nakapag-enroll na ang Miss Badiday natin, ang future nurse. O, ayan, excited na po siya sa kanyang pagbabalik. Wala na siyang problema kasi may printer na siya. Hindi na siya mag-chat, "Sir, pa-print ito. Ang mahal-mahal ng print. Maubos ang allowance ko." Ayan, alam na nilang mag-print, mag-xerox. No problem. At saka wala silang problema dito. Oh. Kahit wala kami dito, wala si Kuya Totoy, andyan si Ma'am Belen, nakaakibat nila. Checking them also. Hindi lang sa pagluluto, dahil din sa mga ibang gawain, pagdidisiplina rin. Parang nanay din, di ba? Walang pang masasabi.
Perfect.
Perfect!
Kaya sana, sir, ano pa, hindi yan 3,000, mahigit pa sa 100,000 para marami kang matulungan.
<laughs>
Alam ko na ano ang bait-bait mo dito sa mga tao dito at saka marami kang matulungan ng mga estudyante na gustong mag-aral, na makapagtapos. Di ba, sir?
Oo.
At deserve mo yan na maging 3,000. At saka hindi pa yan, ano lang sir, kunti, kunti lang yan na subscriber. I wish ko na mahigit 100,000 para marami tayong scholarship.
Ay! Go, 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 go!
Yeah. Go, go!
Ayan, naglilinis na naman si Marjorie. Ayan, oh. Uy, kumain ka na, girl? Anong oras na eh? 6 o'clock na. At tapusin mo, dalian mo para kain na. Sa bagay, wala pa si Kuya Toto. Oo. Yan. Hindi tamad si Marjorie. Ayan. Hindi. Di ba? Perfect. Hello, mother. Good morning.
Hi.
Oh, what is that?
Mango.
Oh, mango.
Mango. Wow. Mango. Yeah, mango.
<laughs> And sure.
If you like to eat mango, you can eat later. Belen will cut this one.
Kanto kan kwata di
Ganyan ka siguro kasi para maano si mama, maano siya si mama.
perfect Cebu mango.
Mango.
Mango dry.
Gusto nyo, tamangan kayo. Bilin, si
Ah,
O, di ba?
mango.
dito na lang.
Oh. Oh, si Mamang Karin, gaya rin ni PB Love. Grabe sa pagkain, hindi sila madamo. Ayan, kaya aga-aga nagbibigay na naman ng mango.
Mango. Yeah, you eat mango. Dried mango.
You eat dried mango. Very good if you can reach my age. All of you.
Yes.
One. 61.
Mamang, you eat egg.
How about you? How about you? Your age is 70?
No. <laughs> I'm 35 years old.
35?
Yes po.
Wala, ubing pa yung magkada ito.
Ubing, ubing.
Ubing.
<laughs> 70.
Ubing da pay, auntie.
You're still ubing.
Akala.
Sabali ngamin itan, auntie, na daras nga matay pay ti taon.
Oh,
Aga-aga. <laughs> Madali nang mamatay ang tao ngayon, unlike before.
Yeah.
Unlike before.
Oo.
The old women reach more than 100 before.
Yeah.
Ngayon, mga 40, 50, atake.
Yeah. Yeah. They cannot reach.
<laughs> Paano?
They cannot reach 70.
Karne.
70.
<laughs> Ulam ng ulam ng no exercise, kung anong kinakain, anong mga uso ngayon, di ba?
Maraming mamatay.
Ang daming sakit ngayon. Magpili ka ng sakit mo ngayon. <laughs> Pili ka ng sakit ngayon. Cancer, heart failure, kidney, diabetes, ano kung ano-ano dyan.
Yeah.
Siguro sa ano sa
Pero ang pinakamasaklap, accident.
Kita mo yung baga sa gimatang to.
<laughs>
Siguro sir sa ano sa kinakain. Kasi high-tech na yung kinakain ngayon.
Oo.
Grabe na yung mga sugar.
Baka hanga may kanti asukal.
Mapikabel pa.
Magaling ng nurse natin, ha.
Yeah.
Manik basit.
Alam na niya yan, oh.
Kaya wala tayo. Kakain tayo diyan, nag-stay na yung ano natin. May sakit na tayo na unti-unting ano sa atin.
Nagtanong dito sa mga tining Bigat pay.
Miss Erna. Oh, ayan, tingnan nyo. Oh, oh, oh.
Hanga na also.
Oh, tapos nang kumain, ha.
Nasamit dito.
Merienda dito damdama.
Oh. Ayan.
Nasamit.
They're talagang responsible po ang mga Marias natin. They know na how to make their life better. Ayan, mother and daughter. Oh, ayan, di ba? Ang sweet ng mother and daughter natin.
Sige na, ikaw na dito.
Oh, oh, ayan, ayan, para
Hmm? Sige na. Oh, da. Maganda yung ano mo nito. Maganda yung
ayan, galing na po tayo. And the girls are ready to go mamaya. Ayan, ang napakagandang nakita talaga. Patunayan na they are responsible at mababait na bata. Ayan, sa school po, gusto ko pong sabihin na ano, ipaalam na nagpakitang gilas itong si Marjorie at si Erna. Hindi ko pa kasi na ano, sa senior high school, iba kasi. Grabe daw. Lalo na nagpakitang gilas sa English si Erna. Wow! 'Di ba? Sinabi ng isang teacher sa akin, Sir, ang galing yung ano, yung alaga mo, 'di ba? Imagine, taga-Ibayo, siya ang nag-shine sa English. Di ba ang galing daw siya talaga, promise, magaling. At saka ay nakikita ko talagang smart siya. Kwela siya, smart. Si Marjorie, ang difference nila silent type si Marjorie. Kaya maganda ang combination ng dalawa. O, di ba? More exposures pa ang kailangan natin, di ba, sa kanila. Imagine. I think they can make it more and more and more, ha? So, yan po ang good vibes natin with the Marias ngayon. I'm going na. I love you today. Perfect.
Sir, may kaya akong damit.
Ah!
Natigtutak pa, nagpigsa. Diyos ko, ano na ko di.
Hindi ta. Wow.
Nagpigsa. Ay, padas mo ano ito, di anak ni Nang Raquel, nagapo abroad si Mangpot namin.
Wow. Wow, perfect.
Adapay may isa bar. Adapay may isa karton.
Oh, blessing in the morning. Good vibes.
Kano Manang Raquel, apay di ka insuot.
Okay. Perfect.
Pay bagay mo Sir Jun, at interview, walang Manang Raquel, ganyan. Lord, katawan ni Sir.
Give. Perfect.
Ako, ti katawan, ang maragsakan.
Good vibes. Isa na namang good vibes ang nangyari unexpectedly. O tingnan mo, ang blessing ay dumarating sa iyo in unexpected way. Maybe it's the will of God. O kaya sa mga kabataan dyan, maging mapagbigay tayo kahit sino man, kahit konting-konting bagay, at least nakakaalis yun ng ano man sa buhay, di ba? Pero kung may tumutulong po sa atin, sa mga kabataan na maaring makapanood nito, pag may tumutulong po sa atin, lalo na sa pag-aaral natin, bigyan yung halaga. At kung may inspirasyon na bibigay, yan, okay. Kung wala, okay pa rin. But don't expect, ha? Gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo at kahit nino man, don't expect something in return because God works and love moves. Kaya sinabi ng awitin, love moves in mysterious ways. I'm getting late. So, papalis muna ako. Going to school. I love you today. Yan, yan. Headband mo, headband. Hello! Nasa school na naman po tayo at Tingnan natin ang mga kaganapan ng pagpapagood vibes ng ating munting maestro kasama ang Tres Marias. Okay po, sa lahat po ng ating mga subscribers, thank you, thank you very much po. So, shout out po sa lahat po ng ating mga bagong subscribers. Sa susunod po, I will shout out all your names ng lahat ng mga taga-Abra, Ilocanong katulad ko, from Luzon, Visayas, Mindanao, from USA, from other countries, and what part of the universe. I love you. Andito pa rin si Maestro Jon nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. O, di ba? Perfect. For good vibes. Sorry. What? Come here. What's the problem? Ay! Anong nangyari? Tagalog ko. Hello, I love you today. What happened? Anong nangyari? Ano ba yan? Bakit? Oh, nakawit daw. So, ano ngayon? Ano na ngayon? Uuwi ka? Ay, eksakto! May pantalon binigay sa akin this morning. Pili ka dito. Kung may mapili ka, it's yours. Para huwag ka nang umuwi, mahirap maglakad. Oh, try one. Kung anong gusto mo.
Sana all.
Blessing yan. Blessing.
Gusto ko rin ng pantalon.
May isa.
Deta boy.
Let's give it to the poorest.
Boy, deta di gray.
Yan. Kasi dahil tapi mo pagulong ko. Ano pati na dahil.
Deta gray boy.
May chintas pa dito. Oh.
Deta.
Ganda!
Ay, pang bagets ati kaya na sir.
Oh. Ako, hindi kasi ito ang bigay sa akin this morning.
Mahal na deta. Nagdak lang.
Kahit na malaki itech. Ano kaya? Data talagang? Promise? Oh. Good vibes! Okay, wala nang maglalakad na uuwi. Sige, sige, so para walang ano. Hi, blessing! Oh, hindi yun scripted. Talagang nangyari. Di ba? <laughs> Tingnan mo naman. God, love moves in mysterious ways. That's our lesson for today, mga kabataan. Love moves in mysterious way. God will make a way. Good vibes. Perfect.
Ay, nakakatuwa, di ba? Diyos ko, blessing na talaga itong binigay sa akin kanina. Di ko akalain na may batang nangangailangan pala. Oh, di ba? At saka yung batang yun talaga nanggagaling doon kung saan maglalakad pa. What if umuwi pa yung bata? Di ba? Kawawa naman. Nandito naman ito. Di ba? Imbes na ako lang gagamit, share-share na lang. Di ba? Because giving is loving.
I love you today. Ano to libro? I love you.
Ano na naman ang bit-bit mo, Sir Jun? Ano yan? Relief goods? Ayan, guys.
Ka namin! Hi! May kasalanan kayo. Ito raw nasira mo. Walang yan.
Ano yan?
Oh, Friday! Good vibes!
Oh.
Tapos ng Friday!
Bakit ako wala?
I love you!
Hindi pwede yan.
Di ba? I love you, Friday! Sunod na.
Thank you, bye.
Perfect! Picture man diyan. Alam mo ni Kuya Totoy? Alam ni Kuya Totoy?
Compress.
Alam mo ni Kuya Totoy? Ay, Picture.
1, 2, 3.
Jay, picture.
Dito ka tumingin, Sir Jun.
Jay.
Okay.
One.
Dito doon. Thank you, Sir Jun. Berneto. I love you today talaga. Ayan. Sarap.
Okay,
Bye-bye. So, uwi na kami, guys.
Okay, thank you. Kain muna. Okay, tatapos naman po ang Friday natin. As usual, goodbye. I love you today. Bye-bye. Hi! On dyan ang treat natin sa first week ng Tres Marias ng Once, including ang mabait kong coach, si Kuya Totoy, of course. To all of our subscribers po, maraming maraming salamat po. Sana po, sa lahat din ng mga kabataan dyan, at least mayroon kayong natututunan na kahit konting lesson na hindi lang para sa ating Tres Marias. Of course, diba? O ayan, as I say always, good vibes! Yan, di ba? Saya-saya. Di ba? Sige, kain lang kayo ng ice cream. Oh. <laughs> Go. Oh, si Irene, perfect kumain. Nguya. <laughs>